So good morning mga ka-two wheels. At eto na naman, babiyahe tayo. So eto na yung part 2 ng ating DRT. So this time ang makakasama naman natin si Boss Pecto ng Kalayaan Riders, tsaka si Papa Moshi. Di ko alam kung meron pang ibang sasama sa member ng Kalayaan Riders. Saktong alas 5 na. So ipapasyal namin kayo sa DRT. Eto na, eto na, eto na. Yun! <laughs> Dalawa lang ba tayo dito? Sa SM Baliwag si Papa Moshi. Tayo lang tatlo. Nasama si Raymart, pero saan na siya? Nasa ano?
Baliwag.
Baliwag din. Pupunta siyang ganun sa Baliwag. Kasi sa ano siya galing, 'di ba? San Ildefonso?
Ildefonso.
Okay, sige. Alis na tayo. Ha? Oo nga. Yung Cardo. Cardo Dalisay. On. Let's go. Una ka na. Sige, sunod ako sa'yo. Rolling, rolling. So, eto na si Papa Moshi. Isa na lang ang hinihintay, si Boss Raymart. Scooter Gaming na naman tayo guys. Iikot tayo sa DRT. Boss Pecto, saan ba tayo iikot? Tila Pilon, Cafe Piat, then,
Cafe Piat, Arc, tapos yung isa pang Digos Hills.
ay yung pinaka-arc. Ah, Digos Hill. Di pa ako napunta dun sa lahat na yun. Nakaraan, napunta lang ako sa ano eh, sa sentro ng Bato. Eh hapon na kami nakaalis eh, kaya yun. Eto na yung part 2 ng ikot namin sa DRT guys. Formation, formation. So iba-iba din kami ng motor. Naka Vespa, naka ADV, PCX, at syempre Aerox. Let's go. Saan tayo dadaan? Bustos? Bustos, Looban. Ayun. Oh, <laughs> makasubisibad na agad. <laughs> Yehey! Looban, no? Makikiraan po, makikiraan po. Ayan, no? Welcome to Bustos. Bustos. Pero parang ganito na rin itsura ng DRT eh. Gantong-ganto na rin. Ow! Ayan na, tanaw na yung arko.
Ayun, kaya pala maraming nakahinto. Welcome, Doña Remedios Trinidad, 1977. Bata pa pala siya. <laughs> Akala ko, ano yun eh. Akala ko year of birth niya yung <laughs> 1979. Ah, dito ko napanood si Reed eh. Pero ganda ng ano. Wow. Grabe oh. Ano pa lang to, guys. Boundary. Ayun yung arko. Ano ang tanawin sa banda rito? Siyempre, mga puno. Batis. Ayun oh. Nature. Daming rider dun. So, papunta na tayo ng Tila Pilon. Anong oras na? Saktong alas 7. Oo, check na maraming riders dun. Sigurado yun. Maraming ano dun. Maraming pupunta sa Tila Pilon. Maganda view dun eh. Alam ko may kainan din dun, pero di pa kasi ako napunta ron eh. Yun. Oh yeah. Oh, parang delikado yung poste na to ah. Good morning, neighbors! Oh, lamig. Ang ganda naman dito. First time ko talaga dito. Teka, naiwan tayo. Yun oh, mga tropa ni Boss Pekto. Vespa. Oh, yeah. Sarap ng hangin. So, eto na yung pinakabayan ng DRT. Nadaanan na natin yung kanilang municipality, municipal hall. Ang munisipyo. Huh, kurba-kurba oh. So, ang daan dito is parang spaghetti. Pababa, pataas. Yun. Hi. Ganda ng daan. Sana all, ganito yung daan. Ang tipid natin sa gulong kung ganito. Hello po. Yan! Sarap mag-ride. Mag-ingat, dahan-dahan sa pagpatakbo. Madalas may aksidente dito. Oh, ganda ng daan. Teka. Mount View. Marilaque ng Bulacan. Ingat lang sa sharp curve.
So eto, may hinintuan kaming tulay. Anong tulay ba to? Walang pangalan eh, no? Tulay na walang pangalan. <laughs> Parang nandun yata. Ganda oh. Kaya minto kami. Ganda. Pwede naman sigurong ano kasi may hagdanan na yun. Pwedeng bumaba oh. Pwede maligo dun. Linaw. Panalo. Silip tayo dito sa kabila. Ooh, yeah. Kung may isda, kitang kita oh. Panalo. Yes. Sulit. Sulit. Ano? Kumusta, kumusta?
Presko, boss. Malamig.
Malamig ano? Para tayo nasa DRT. <laughs> Ito, bagong vlogger, guys. Nox, English pa. So, ang susunod na hinto natin is Tila Pilon. Parang sa kabila nitong ano na to, bundok na yan. Ganda oh. So, eto na yung pinaka Marilaque ng Bulacan. Ay! Mukhang bagong gawa lang yung daan na to, wala pang guhit. Yan o, daming mga riders na papahinga. So eto na guys, Tila Pilon Hills Cafe. So meron ditong gate na nakalagay eh, please remove helmet upon entry. So paano ako magbablog kung tatanggalin ko ang aking helmet?
Kaya pinapatanggal yung helmet upon entry. Wow. Daming riders, no? Ah. So dito na ang Tila Pilon Hills Cafe by Cafe Probinsya. So makikiano tayo dito. Eto guys, di ko inaasahan na puro taga sa amin pala to. Guys, shoutout sa inyo lahat. Ayan o. Ayan o. Dami nyo ah. Oh, <laughs> ayan. Magkakalugar pala kami, hindi ko kilala eh. Mga bata eh. Sticker, gusto niyo sticker? Sana umabot to. Oh, paghati-hatian nyo na lang.
Thank you po, thank you po.
Ayan. Yan lang yung baon ko eh, wala na.
On two wheels.
Oo.
Ride safe po, ride safe.
Oo, ride safe. Oh, buti pa kayo may baon no. <laughs> Thank you sa inyo. Thank you, thank you. Oh, ingat kayo sa ano, ingat kayo sa ride mamaya pag-uwi. Ayos. <laughs>
Kape po. Coffee guys. Subscribe, NadzOnTwoWheels.
Wow, panalo. Magkano to?
109.
109.
Alangan, ba't alanganin ano?
Itong brewed coffee, 60 lang.
Ito 60.
Eh, 50 pesos yung gatas.
60 yung brewed. Diferensya.
Ah, oo kasi 6.
50 yung gatas.
Hindi, 59.
Hindi, may asukal.
Oo.
Panalo.
Nadali mo pa yun.
Pero may service charge pala 5%.
Meron, 526 yung binayaran ko yan.
Grabe, sarap magkape sa malamig na lugar. DRT.
Mabilis nga lang din lumamig yung kape. Kasi malamig eh.
Panalo. Yung line car, parang narinig ko si Gambit.
Ah, ano? Ayun, 6.
Eh, andun yung idol mo na motor.
Sasama ba natin yan?
Ako yan.
Ipo-focus ko yun. <laughs>
Nagpa-practice na rin kasi ako.
Subscribe, guys. Ilalagay ko yung channel niya.
Oh, so pupunta muna tayo guys sa may Digos Hills. So dito tayo galing sa Tila Pilon Hills Cafe. Di na tayo pumunta dun sa may trek, masyadong malayo eh. Digos Hills, next stop. All set, lipat na tayo sa Digos Hills. Grabe, ganda ng daan, oh. Marilaque, Hidden Gems ng Bulacan, The Last Frontier. Oh, napitikan tayo. Tarek oh. Ah, eto yung pinakita ni Reed na <laughs> nagdalawang isip yata siyang tawidin, akyatin. Oh, matarik pero panis. Naks. <laughs> May environment fee. Oh, sige, sige, ako na. Sige, ako na lang bababa. Sige, ako na. So, eto guys, bali merong 20 pesos yung motor daw yung babayaran. Apat. So, may sukli kaming 20 na. Kaming apat, bayad na yan. Yun. 20 pesos.
Paakyat oh. Digos Hills. Ah, ito na yung mga kubo-kubo. Ah, oo, dito nagpunta si Reed. Dito siya nagpadikit oh. Ako ulit. Sige, sige. Hindi naman siguro gugulong yung motor ko dito eh, no? 50 tayo. Bali 200. So kanina 20, ngayon 50. Sir, apat kami. Ah. Sayang wala akong sticker na ubos na. So eto na yon, Digos Hills. So medyo rough road. Ah. Oo. Ang tanong, Mount Arayat yun?
Yes, sir.
Oo.
Basta, pa nag-iisa lang yan.
Lapit lang pala Mount Arayat dito. May mga, ano to, may nakatira ba dito?
Eh, kubo for rent yan.
Kubo for rent.
Ba't parang di mapupuntahan?
Kubo for rent eh, parang, ano yun, tatalunin?
Hindi, pag galing daw dito, tatalunin mo.
Hindi, hindi na pwede yan.
Hindi na pwede yan.
Oo. Eto, mukhang pwede pa to, ito. Ito eh, sira na yung hagdan eh. Yung tulay. Ito. May padlock pa eh. Ah. Ayan oh. Mga dirt bike oh.
Nangangat yun para makita yung view.
Ano, tingin nyo, pupuntahan natin? Malayo ba? Siguro ito, silip na lang tayo. Punta na tayo ng Cafe Piat, no? So, yun na yung binayad natin na 20 plus 50 pesos. Yung inakyat natin na to. Oh, ayun oh, may Honda Click na ano, tsaka Raider, ayan oh. Ba, titingnan natin. Pag ito sumemplang, di tayo tutuloy. <laughs> Oo, adventure ano yun. Parang delikado nga pag scooter. Parang pang ano lang siya, pang trail. Mahirap, oo. Kotse? Pwede kotse? Seryoso? Pero tsaka ko, di sisemplang yan. <laughs> Hindi, si ano kasi, si Boss Pecto, mataas yung Vespa niya.
O, kasi nakaganon siya pag nakatingkayad na gano'n siya.
Oo, tip to siya eh.
Baka mamaya pag gumanon, dito.
Baka ma-out of balance. Delikado siya eh. Baka mag-uwi pa tayo ng pilay. <laughs> Eto guys, nakikita nyo yung bulubundukin na yan. Ayan. Ayan, yan mismo. Sierra Madre na yan. So malaki utang na loob natin dyan pag bumabagyo. Hinaharang yan. Yung bagyo lalo na nung nakaraan.
Yung super typhoon. Napahina niya yung bagyo. So, di tayo makakababa doon dahil masyadong matarik. Pang ano lang siya eh, pang motocross. So pupunta na tayo sa Cafe Piat. Doon na tayo manananghalian.
Nalipasan na ako ng gutom kanina eh.
Nalipasan ka na. Nako. Nalipasan ka ng gutom. Adi, hindi ka nagutom. <laughs> Ayun. Nako, gutom tayo dito. Mukhang puno ah. Ah, hindi masyado. Okay lang. So, eto na tayo sa Cafe Piat. May karinderya naman yata dun sa tabi eh. Daming tao ah. Thank you, Cafe Piat. So, balik kami ng arko ng DRT. Daming tao kanina eh. Hindi kami nakaporma dun eh. <laughs> So, babalikan namin yung arko. Konting picture-picture tsaka kami uuwi. So guys, nandito na tayo ulit. Ito yung pinaka-arko ng DRT oh. Dami pa ring mga riders. Sarap mag-ride dito. Para kang nasa Baguio. So, bago maubos ang battery ng aking GoPro, gusto ko munang i-shoutout. Ayan, ito. Si JB Ramirez. Yun, Lods, shoutout. Kay Ruel Binuya, Melody Ibera, Camille De La Cruz, Gatdula family ng Santo Niño Calumpit, Bulacan, kay paring CJ Ginto, kay Ronald Fajardo, kay Ramil Cruz, kay Blackburn, yun, shoutout sa'yo pare ko. Kay Rico Cabral, kay Abby Cabrera, yun, no? Kay Boss Tristan, Paul Tayag, Harry Machong, kay Joy Nimoshi, <laughs> yun.
Kay Papa Moshi to, pa-shoutout daw. Kay Tolitz Lucas, brother, shoutout sa'yo. Kay Tol Emer Salas, kay Charlie Dolormente, and kay Kuya Gray, yung anak ni Boss Gian. Yun, shoutout sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong pagtutok. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. So, laging tatandaan, prayer is the best gear. Nads on two wheels.